Hello po, yan po ang bulanglang. Ang tawag po dyan ay bulanglang. Lahok-lahok pong gulay yan. Yan.
Yippee!
Sari-saring gulay.
Ay, yippee, yippee,
Yan po. Ang ano niyan, pinakasabaw po, yung hugas bigas. Yan po, ganyan po ang bulanglang dito sa amin, sa Quezon. Tapos may ka, ano po yan, may ka, ang kaulam po namin yan ay isdang pinais. Yan po. Kasi ito po yung isdang pinais. Yan po. Yan po, luto na yan. Konting kulo pa lang po. Yan. Okay na po, pwede na pong kumain. Kainan na. Yan po. Thank, thank you po for watching. God bless us all po. Bye-bye.